Turmeric Paste, To Go Travel, Republic Cement, Talk and Text, Villarica Pawn Shop, Lumina Home, O-Bus three sixty H D, Scratch It ng P C S O, at ng La Pastita Supreme Flakes.
Oy! Tuwa't saya! Sorpresang may pag-asa. Kwentong nakakakilig at may aral kay Lola. Ba? Ang kontrabidang nagbibigay ng aral, mga kaibigan. Meron dito yan. One for more and more for more.
Kilig pa more.
<laughs> Paano no Sabado, pinadala na natin yung mga silya sa ika-isandaang eskwelahan na matutulungan natin sa Plastic ni One Project. Ang Lagigtan Elementary School sa Basco, Batanes.
Ay, layo.
Pang one hundred na yun, bossing.
At sa ngayon, ang mga plastic na basurang naiipon natin ay katumbas na ng tatlong silya at pararamihin pa natin yan.
Mga
Kaya tuloy lang ang bayanihan, mga Dabarkads.
Okay, puntahan na natin ang ano. Pero bago yan, mamayang gabi, oh, umpisa na ng Starstruck. Okay, Starstruck five fifty before twenty-four oras.
five thirty ba?
Okay, Barangay Almanza one, Las Piñas City. Pasok!
Ay, mga... Ang dami na nila, oh!
Ano ba ito? Mga, baka naulanan to ah.
One, two, three, four, five.
Ay!
Everybody in the car, so come on, let's ride to the liquor store around the corner.
Dami na, ha? Parang choir na.
The boys say they want to get into, but I really don't wanna.
Tira! Tira!
Feel looks like I had last week.
Tinidora!
I must say he's a talking I like Angela, Pamela, Sandra, and Rita.
Wow! Tira, tinidora!
And as I continue, you know they get a little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I need, a little bit of Sandra in the sun, a little bit of Mary all night long, a
Aba, dami nila.
Hindi po ito Walking Dead, oh.
little bit of Jessica, here I am, a little bit of you.
Hindi Walking Doll to. Kalye serye na po.
Ayan na! Ayan na!
Ayan na!
Ayan, yung mga tinuro ng Yaya Dub, oh.
Lumilikod-likod pa, oh!
Tutumba yan, tutumba yan. Pag ano, no? Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Igaganon niya, no?
Mambo number five. A little bit of Monica.
Ayun.
Yeah.
Tinidor.
Muli, uh, pasintabi lang po sa mga...
Mga kumakain.
<laughs> Professional!
This is the Living Dead Choir.
Wow, choir na talaga!
Yeah.
L D C, ah.
Ano ba, nabasa ba yung mga yan? Ba't, uh, ba't dumami?
Bossing, Boss Joey Alan, hinukay ko na silang lahat.
Sama-sama na.
Naiinip ako ng patatlo-tatlo.
Oo, no?
Oo.
Yan ang tinatawag na pasyam na po.
Yan na po. The more, the merrier.
Mas...
Akala ko alis ka na.
Oo nga eh. Ay, nako.
Oh, hindi na tuloy yung flight?
Bossing, alam mo na.
Ha?
Yung band. Hindi ako maka-flight kasi wala ka.
Gumaganda kulay mo ngayon, ha?
Opo.
Ganda eh.
<laughs> Pero nandito pa rin ako sa barangay Almanza Uno, Las Piñas City. At kasama pa rin natin ang La Pacita Biscuit, swak na swak ng pambaon. Araw-araw ng mga, eh, mga mabaon niya mga yan. And of course, speaking of pag-alis, I can't move on.
What?
Why?
Yeah, I can still feel the pain.
You can't move on?
Okay?
Yes, bossing.
What pain?
Pain, uh, pain, pain reliever, something like that. It's too much.
What pain are you talking about?
It's too much. Uh, what happened last Saturday?
Oh, yeah.
It's too much, eh?
Tumat lang.
It's, it's too much.
It's too much.
What?
Isa lang. Tumat lang. Pag marami, tumat.
Pag marami, too much na. Eh, kagabi lang, kahapon, no Sabado lang nangyari, it's too much.
Why, why?
Because Lola, I hate ate. I hate ate.
Why?
No, but...
Uh, she a mean girl. You know what it mean? You know what I mean? Mean?
Ah.
Yeah.
Pain.
Mini belt.
Hindi ko gusto yung ginawa niya. I hate the wall.
The plywood, you know, you mean?
Ah, the plywood.
Yeah, the fly. I don't like that. It's not maganda for Yaya, but Yaya is good, huh? I like the hagdan choreography, huh?
Ah?
The drums.
Yeah, very, very good. I like the hagdan.
So talented.
It's too much, too much talented.
Hoy!
Ay, may dumating.
Ayan na naman.
Here we go, the kontrabida is coming.
Ayan na sila, oh. Uy. Wala si... Ah, nga pala, wala si...
At ang ayaw na ayaw ko sa lahat ay yung hindi sineseryoso ang trabaho.
Ayan na.
Ay.
Ang trabaho ay hindi laro. Pinasama ko kay kayo kay Yaya, hindi para maging artista, kundi bantayan si Yaya, bantayan ang stage. Pero ano?
Nauna pa yung lip gloss nila, Lola eh.
Pero ano? Hmm.
Pa-selfie.
Imbis na bantayan si Yaya, habang nagpe-perform, kayo pa yata ang unang kinilig nung nakita niyo si Alde? Bugto pa mata mo, umiyak ka pa yata eh. At nakita ko nagsiselfie pa kayo sa T V J!
Inunahan ka pa, ate?
Ako nga walang picture, Tinidora. At pagbukas ko ng Facebook, hmm, meron pa nakalagay, eight P M with T V J.
Wow!
Wow! Meron pa kayong at the moment, at the moment.
Ah, A T M.
Ah. Nasaan yung cellphone na ginamit nyo? Nasaan? Akin, akin, akin na, patingin!
Wala.
Cellphone!
Wala, nahuli.
Tulog ba yan?
Tulog ba to? Hoy, gising! Cellphone! Nasaan? Nasaan? Ito ba yung ginamit nyo? Saan mo? Wala ang password?
Yan ba, yan ba yung A T M?
Wala yung A T M, ha? The moment.
Asan yung picture? Ah, ito ba yung mga kuha nyo?
<laughs>
Ah, ito? Ganda, no? Mm. Pogi ni B. Delete.
Delete. Delete all.
Patingin!
Delete all.
Ako?
Restore factory setting? Yes.
Patay.
Sobra, ha?
Purmat.
Enjoy.
<laughs> Na, napurmat ang memory.
Sobra siya, no? Ate! Ate, huminahon ka. Natural, ganun talaga. Minsan nakakalimot sa kanilang mga ginagawa ang mga tao mo. Di ba? Ano, may balita na ba kay Yaya?
Nireport ko na, pinablotter ko na kung ano nangyari nung Sabado.
Ano nga nangyari?
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Ba't di ka manawagan? Nanawagan ka na ba? O di kaya may nakita ka na kaya? May nakita mo na ba siya? O wala ka ng balita talaga sa kanya? Ano?
Hindi ko alam nga, Tinidora.
Manawagan ka kasi!
Naisip, madami akong iniisip. Gulong-gulo ang buhay ko.
Wala ka ba mga suspecha, eh, mga suspect?
Ayan.
Joey, wala. Nasaan kaya si Yaya?
Dahil meron tayong pa-contest, pangalanan yung dalawang <laughs> kidnapper. Dahil may mga pangalan lahat yan. Dalawa lang eh.
So nasaan nga? Nasaan nga si Yaya, ate?
Nasaan si Yaya?
Hindi natin alam na okay kaya siya kung nasan man siya ngayon.
Siyempre!
Alam mo, ako natutuwa ako, ah.
Hindi ko maasar itong mga to.
Ay, ay, ay. Ayan ba siya?
Yan si Yaya. Yaya! Yan yung nagdadrum si Yaya.
Alam mo, nakakamiss. Nasaan na kaya siya? Sana okay lang siya ngayon. Natutuwa ako kay Yaya Dub. Tuwang-tuwa ako sa kanya.
Buti pa si Tinidora, mabait eh.
Ganun talaga yung bata eh. Alam mo, ang mahirap, napakahusay niya, pinagtrabahuhan niya. Ang galing niya nung Sabado. Lahat ng itinuro ko, nagawa niya, pag-akyat sa hagdan, pag-drums, lahat, sulit na sulit lahat yun. Magaling yung bata niyan.
Yun ba yung turo mo yung akyat sa hagdan?
Mahirap nga yan. Bihira sa mga yayang nakakaakyat sa hagdan.
Magaling ako. Pati steps. Kung anong yung steps.
Oh! Ayun!
Oy, oy, oy.
Yaya!
Nasaan siya?
Parang nasa isang madilim na kwarto.
Tinidora, meron ka